So ayan, sa mga nagtatanong na kung paano daw palitan itong friction plate, o ayan. Babaklasin po ni Kabural, ah. Ayan. Salit po yan, isang plate. Ay, may lock pa na ano. Ayan. Ayan, may lock po, tanggalin ito. Ito po yung friction plate, ayan po.
Kumusta?
Oh, may tama na. Bakbak. Itong sanhi po nito ay yung ayaw ng lumiko o mabagal lumiko. Ayan. At ito, tatlong taon palit ulit.
Yung sa ilalim ng isa.
Ayan, ayan. Salit po ng isa. Ito po yung salit.
Sinadya mo na ilalim.
Ayan yung sa ilalim.
Pagitan ng isa, ganyan ang kabit.
Ubos, oh.
Oh, ubos talaga. Ayan po.
Wala na, wala na clutch.
Pudpud.
Hmm. Ubos.
Hmm. So ayan, ganun lang po.
Ito yung buo pa kasi
Oh, mamaya papakita ko uli yung pagsasalpak.
Ubos.
So ayan po tayo. Ayan na.
eh, mali-mali ka kasi.
Oh.
Oh. So ayan, kakabit na po yung, ito po yung spacer na ano, una.
Ano, ito na. Ayun yung isa. Una. Ito na.
Tapos plate.
Ito na.
Ayan, oh. Plate, spacer.
Ayan na, oh.
Sige, yun.
Sasalit ko yung bumukuhan dati.
Ayan, ganun lang po.
Na.
Mm. Plate, spacer, plate. Bali, yung plate po na ganito, eh, siyam na piraso. Ayan. Siyam. So, pag ganito na po yung lagay ng plate nyo, ayan, upod na. Ayaw na siyang lumiko. Ayan. Plate.
Bato.
So, ayan na po, nakabit na po. Ito yung pang last. Ayan. Pagtapos, pagtatapat-tapatin nyo po itong mga ngipin na to para po madaling isalpak dun sa ilalim. Yun po. Dito po yan. Ayan. Para po madaling isalpak dito sa spline. Asan yung waso na ano? Ito.
Andiyan, oh. Kinabit ko na.
Ere, ere. Ayun.
Ayan, kakapakapain nyo lang po ang pagsasalpak. Iikot-ikutin para lumapat. Ayan, oh. Unti-unti po siyang pumapasok. Kayang-kaya nyo rin pong gawin yan. Ayan, share ko lang po ito sa ating mga ka-harvester. Hindi man kami expert na mekaniko, eh kahit papaano merong nalalaman. Oh, huwag kayong mahiyang magtanong sa mga expert. Ano, kapanot, ay ka, kabural. Ito po ang inyong lingkod, si Mekalikot.
Kalikot.
Kalikot.